So, oras na naman para painitin natin yung ating Mazda. Yung nakapark lang dito sa bahay, hindi natin ginagamit. So ganito pala ginagawa ko, no, pagka hindi ginagamit yung kotse. Ilalim. So apat na gulong na ito, ayan o, para hindi nakasayad sa lupa. Kasi katagalan ng gulong na pag di nagagamit, lumalambot. So ang purpose lang naman yan, yan, lumambot na nga oh. Pero may hangin pa naman. Para hindi ma, ano, hindi siya masira yung gulong natin. Pa dito sa harap. Ayan, meron din yung jack. Ayan, bato. Para hindi sumayad sa lupa. So, napainit natin to two weeks ago. So, two weeks na simula nung pinaandar natin. So, papainitin natin ulit. So, ito yung loob niya. Buksan natin yung hood para mai-connect natin yung battery. Yeah. Ayan. Natin yung negative. Kabit ko lang muna. So, naikabit na natin. Start natin siya. Oh, yeah. Natin siya neutral. Yan. Ayun. I-idle lang natin hanggang sa maabot na yung kanyang ano, hanggang sa uminit yung makina, saka natin i-off ulit. Ngayon, ang ginagawa ko dito, inapak-apakan ko rin yung mga brakes. Yan, para hindi ma-stack up yung kanyang mga preno. Para yung mga rubber niya ay gumalaw-galaw.
Tapos papainitin lang. So habang pinapainit natin, mag-sounds muna tayo. Ah, mahina signal. <laughs> Off na natin. Ngayon, medyo mainit-init na yan. Bubuksan naman natin yung kanyang aircon para hindi ma-stuck yung kanyang mga <laughs> buhay natin aircon. Ayan. So, ganito lang ginagawa ko sa ating ano, Mazda. <laughs> Kasi hindi natin siya ginagamit madalas. Kaya pag umuwi ako dito sa bahay, kasama to sa pagdalaw natin na para mapainit. Uh, once a week, ganyan minsan. Uh, every other two weeks, ganyan. Para lang hindi ma-stack up yung ating ano, sasakyan. Kasi ang sasakyan talaga normally ginagamit yan eh. Yun nga lang, eh, sa mahal ng gasolina. <laughs> Mas madalas tayo nagmamotor saka nagbabike na lang. Pag umuwi kaming pamilya dito sa bahay, ayan, saka ako to kinukuha. Uh, dadalhin natin dun sa Novaliches, service namin pa uwi dito sa Bulacan. Saka siya lang nagagamit. Pero pag ganitong hindi kami umuwi, yan, pinupuntahan ko dito para painitin lang every two weeks, one week, ganyan. So, ganun lang. Para mapanatili natin na ano, na nasa magandang kondisyon yung ating sasakyan. Kasi pag pinabayaan natin sa parking lang na hindi natin pinapainit, nako, <laughs> pag pinaandar mo na yan, ah, uh, may mga lalabas ng ano yan, problema. Dahil, kumbaga sa tao, hindi siya na-exercise eh. Sumasakit na yung tuhod. <laughs> Oh, ganun lang. Kaya yung mga gulong na ito, nilagyan ko ng mga jack. Nilagyan natin ng tukod para hindi nakasayad sa ano, sa semento. Para hindi masira yung kanyang gulong pagka na-flat. Siyempre katagalan pag hindi ginagamit, lumalambot talaga yung mga gulong ng sasakyan natin eh. So, ganun lang. Para kumbaga stay healthy yung ating ano, sasakyan. Ganun natin siya alagaan.
Ayan, oh, ito yung loob niya. Ayan, yung upuan. Yun. Uh, bihira lang kasi makauwi dito sa bahay sa Bulacan. Siguro mga once a month na lang kami nakakauwi. Kaya once a month din <laughs> nagagamit yung kotse. Pagka hindi nagamit, painitin. Dadalawin natin dito sa bahay para magising-gising kanyang ano, mga kalamnan. <laughs> Okay. Ganun lang tayo mag-alaga ng ating Mazda pag hindi ginagamit. Dapat hindi siya nag-stock ng basta-basta lang. Para pagka gagamitin natin ulit, eh, madali na lang siyang paandarin. So, okay. Bye-bye!